Sorry! Eh, alam mo naman nagtatay ako eh. Aray, aray, aray!
Eventually.
Na ako ng inihaw na butiki. Kaya mamaya gagantihan natin siya. Di ako papayag na walang ganti doon kay Boss Nicky niya. Nagigigil ako. Pauwi na ako galing trabaho, guys. Grabe. Babawian natin sa Lodi. Mamaya ulit, pag uwi.
A few moments later.
CR ako. CR muna ako. Me, paabot na yung tabo. Me. Paabot yung tabo. Ayun na, tabo. Ayun. Ay, sorry, Me. Sorry. Eh, alam mo naman nagtatay ako eh. Aray, aray, aray.
Tanggalin mo to.
Ay, aray ko.
Tanggalin mo.
Ano? Hugasan mo na, hugasan mo na. Nagtatay ako eh. Sige na.
Hindi mo tatanggalin?
Hugas ka na lang.
Tanggalin mo.
Ang sakit ah, tutukan mo pa ako. Oo. Eh, <laughs> kadir. Aray!
Hindi ka?
Joke lang na ba? Ayan o. Di naman talaga tayo yun, oh. Magalit siya, sabihin na napakita na natin to. Dirin-dirin sa tae ko, kala mo tae ko eh. Ayan o. Gino-joke ko lang sa guys. Eh, ayan o. <laughs> Sarap, di ba? Yan ko ano eh. Yan, kumakain ng pupo ko oh. <laughs> <laughs> Dinidilaan. Ganun lang, mi. Masarap ang pupo ko. Ah. Oh. Oh.
Bigyan mo sa akin.
Oh. Diba? Sa prank! Joke lang yun, mi. Kiss na tayo. Kiss na. Mamaya, ipaprank natin si Prince. Dali na. Joke lang yung prank lang. Mamaya, paiyakin namin si Prince pagdating niya galing school, mga lods. Ayan. Nagalit siya sa akin. Kala niya totoong pupo. Nagalit siya sa akin. Mabati na kami, mami. Bati na tayo. Ay ko. Bati na tayo. Kiss mo na ako.
Meanwhile.
Abangan nyo, ipaprank natin si Prince. Ngayon, wala pa si Prince, nasa school pa. Abang-abang kayo, mga lods. Ah, siya nga pala, bagong gupit tayo, mga lods. Oh. Hello, mga lods. Mamaya i-prank natin si Kuya Prince. Ayan po, mga lods. Re-ready na natin. So, paano ba yan? Kita-kiss mamaya kay Prince.
3 hours later.
Bigay mo na yan doon.
Pag wala, akin na lang yan.
Okay na yan, bigay mo na yan, okay na yan. Sakit ng utak ko.
Ay, ko! Ay, na. Ah. Bakit? Ha?
Ano yan? <laughs> Tay.
Diyan tayo.
Hindi ta.
Thanks for watching! Like, comment, and share. Babu!